Ayan, hello, hello guys! Welcome to my vlog. Today is video ay ipapakita ko sa inyo na natanggal po yung hanep. Ha. Wala na po yung mga hanep na nakadikit at peste na papatay sa kanila. Ayan na po, ang dami pa rin pong bunga na nagsisibulan. Ayun pa po sa labas. So, ayun o, yun, yun o, may mga bunga. Yan, ang dami pa rin pong bulaklak niya. Yung ampalaya na pitas na guys. O, tingnan nyo, ang daming bulaklak pa rin niya. Tapos ayan o, ang dami pa rin po niya. Ang dami pa rin po niyang bunga. O, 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 ang dami niyang bunga guys. O, ayan o. Ang daming bunga ng kalamismis. Nakapamitas po niyan kahapon namitas. Ito magulang na, hindi na pwede. Yan yung mga, yan. Ganun lang po ang gagawin nyo. Yung pinakita ko po sa inyo pang spray. Ayan o, ang dami pa rin pong bunga. Oh, diba? Yung ampalaya na pitas na po ang bunga. Sana mamulaklak po uli. Para naman, para naman magkabunga ulit siya. Kasi isa pa lang ang binubunga ng ampalaya. Ayan. Ayun yung iba pinapagulang na para po gagawing buto. Binhi. Ayan. Yung isang, isang puno lang po yan. Isang puno lang siya. Hmm. Nagsanga-sanga. O, diba? O, ayan na. O, ang daming bunga. Yung iba, ang dami na pong gumulang eh. Hindi po napansin. Ayan o. Ganun lang po ang gagawin nyo po. Maglagay lang po kayo ng maglagay lang po kayo ng dalawang kutsarang aji sa one point five, tapos dalawang patak ng dalawang patak ng ano, Joy. Ayan. Diba? O, tingnan nyo, oh, nawala na yung hanep, oh, diba? Hindi katulad nung isa kong video, pinakita ko sa video yung mga itim na talagang ano, talagang hitik sa hanep. O, diba? Ayan, oh, wala na po, malinis na po siya. Ang pag-spray po niyan, I-sprayin nyo pong mabuti yung mga dahon, yung mga bunga, katulad nung ginawa kong pag-spray. Tapos po, pag na-sprayan nyo na po siya, huwag nyo muna pong pipitasan. Huwag nyo munang pipitasan after three days. Pagdating ng four days, pwede nyo na po siyang pitasan. Then, pagkapitas nyo po, spray na naman po. I-sprayan nyo na naman po siya. Oh. After three days, pwede nyo na po ulit pitasan. Spray na naman po pag napitasan nyo na. Ganun lang po yun. Tapos, pag alam nyo nang wala nang hanip, o di itigil nyo na muna ang pag-spray. Kasi wala na eh. Tapos, halimbawa, isang beses na lang sa isang linggo, ganun. Ang pag-spray. Yan. At least po yun, menos na po gastos yun. Aji lang, gagastos lang po kayo ng isang pack na Aji. Diba may tagli limang piso, sampung piso, o dalawang one point five na yun, yung tagsa sampung piso. Ta o tatlong one point five, yung sampung piso. Diba may sampung piso ano, Ajinomoto? Yun. Lalagay mo lang po siya sa one point five. Tapos, Joy po. O. Ibabad nyo na siya. Isang beses nyo lang naman siya i-sprayin eh. Halimbawa, nag-spray kayo ngayon. O, ngayon lang naman nyo siya i-sprayin. Tapos, after three days, pwede nyo na siyang pitasan. Pagkalipas ng, pag, uh, I mean, pag napitasan nyo na, o, pwede nyo na ulit i-spray. Hindi naman po maya't maya yung spray. Isang beses lang po yun na alam nyong mai-sprayan nyo lahat. Diba? Kagaya ko, talagang, talagang in-spray ko yung makapal na hanip, na talaga namang hitik na hitik sa hanip. O. O ngayon, makikita nyo, ang ganda-ganda na po. Wala kayong makikitang hanip. O. Ang ganda na ng mga sanga-sanga niya. O, yung mga bulaklak. O, ayan o. Dati, naglalaglagan yung mga bulaklak, gawa ng hanip. Tapos yung bunga, puro hanip, hindi mo makakain kasi madidiri ka. Madidiri kang pitasin, madidiri kang iluto. Hmm. Hmm. Kaya panoodin niyo lang po yung ginawa kong fertilizer, guys. Sabi nga ni Kuya Bossing, magic, magic. <laughs> Magic, magic daw. Magic, magic spray ni Teresa Francisco Vlog. <laughs> Sabi ni Kuya Kabosing. Ayan, mega love shoutout po sa'yo, Kuya Kabosing G M. Janet Calimlim. Aweng Mix Vlog. Ria Beng Vlog. Oliva Vlog. Sunrise Love T V. Love Channel. Lovely dot T V.
Meryl Ventura, Agril Alimon Vlog, Hannah Valdez Vlog, Bioli Kambal, Rose Dance and Therapy, Kuya Dong Pel, Kapadjak G M, ah, Kapadjak G M, Kapadjak Travel, Syungangers Vlog. Tingnan nga natin kung may mapipitas tayo. Inday Bangis, Inday Poklay, Yani the T V, Mega love shoutout to all mentors of influencers and to all influ- team influencers. At mega love shoutout din po sa The Addicts Team, Team T S S, J. Rilin T V, tapos Team Unity, Team Hepa Babes, yan. Team Walang Iwanan, Team Anay, Ibs Kitchen, Jaya in Brazil, Mama Tess Vlog, Be Happy Ini, Manoy Drex, Manoy Nilo, yan, mega mega love shoutout, Margaret Mix Vlog, Arjun Lin fourteen Channel, Rosette Aurelio, A B Budget Recipe, Much More, Chadha, Silos Vlog, San Jose T V. Yan. Mm-hmm. O, diba guys? Ang dami na niyang bulaklak at bunga. Yung kabila guys, ang daming patola guys. Oh. Yung kabila oh. Ang daming patola. Kita niyo bunga. Yan. Kesa Love Official Australia. Mega love shoutout Singkit. Ernst Kitchen. E A, uh, E J and E A. Mega love shoutout. Rods Vlog. Yan. Mega mega love shoutout. Ah, Dodong. Manoy Dodong, ah, Sir Dodong. Sino pa nga ba yon? Si Kuya Mads. Yan, mega love shoutout po. Tinitingnan ko yung ano eh, kung malalaki kasi gumugulang. Kaya lang, hindi ko abot eh. Gumugulang kasi siya. Kaya tinitingnan ko. Kasi yung iba nagtatago.
Hmm. O, gaya niya, no, diba? O, gumugulang na siya. O, gaya nun, no, yun, no. O, magulang na siya. O, o, gaya nito, magulang na din yan. O, ayan, o, magulang na din yan. O, o, magulang na. O, gaya niyan, magulang na yan. O, gaya nito, magulang na din yan. O, nabali na yung papaya. G C Fuentes Official. Yun, no, Vlogger sixteen P H, Miss Bob, Olive Sevilla, yan, Simply Nanette, Ate Marisa, yan, mega mega love shoutout. O, diba? O, ito lang pinakita ko, nakapag-shoutout na ako para mahaba-haba. Albert De Jesus, Santiago D Y, hmm. Bunso Prince, Team Mayor, ay Kalabaw, Boss Kuya. Oh, diba? Hmm. Ayan, sa lahat-lahat po ng kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members at mga friends, thank you, thank you so much po sa walang sawa niyong pag-suporta sa akin at panonood ng aking mga video. Yan, salamat, salamat guys. Yan. Ryan Edward Sol, Rickman Mix Vlog, Rides and Vlog, Arangkadang Pobre. Yan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat guys. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi guys. God bless. Love you all. Mwah. Bye-bye. Lakas ng hangin guys, oh. Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin niya guys. Pinapakita ko lang muna yung hangin. Oh, diba? Oh. Malakas ang hangin. Oh.
Yan, mega love shoutout, Elmer Ugay, Arlene Nunez, at Sis Lenny, Super Yaya. Ayan, mega mega love shoutout, Super Yaya Official. Mega love shoutout to all. Thank you, thank you for watching. Kuya Kabosing, na shoutout ba kita? Mega love shoutout to you. Baka hindi kita na shoutout. Sisigoy, Langga, Singkit, Sis, Kuya, Manoy, Tatay Oka T V, Oscar Bertudes, yan. Okay na, mahaba na guys. Okay, yun. Ayun, ayun, may pumuputok. Oh, naririnig niyo yun, may pumuputok. Saan kaya yun? May, meron kayang ano, okasyon? Okasyon. May okasyon. Diba? Bye-bye! Thank you po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Bye-bye!